Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa anumang uri ng sakit. Um, sana rin po ay okay ang kalagayan ng inyong mga puso. Dahil ang paksa na pag-uusapan po natin ngayon ay pinamagatang Check Your Heart. Ibig sabihin, suriin natin, eksaminin natin, check upin natin ang ating puso kung malusog ba. Alam niyo po ba na ang ating puso ang isa sa pinakamahalagang parte ng ating katawan? Ang puso po natin ay tumitibok ng walang katapusan habang tayo ay nabubuhay. Ang puso po natin ay may mahalagang trabaho. Ito po ay para magbomba or magpump ng dugo para makarating ang dugo sa iba't ibang parte ng ating katawan. Ang dugo po kasi ang nagsisimbolo ng buhay. Diyan po dumadaloy ang oxygen, ang carbon dioxide, ang mga nutrients, papunta sa iba't ibang parte ng ating katawan. Kaya pag tumigil na ang puso natin sa pagtibok, anong nangyayari mga kapatid? Di ba tayo ay namamatay? Pag pinag-uusapan po natin ang problema sa puso, ay nakapaloob po dyan ng ating cardiovascular system. Pag sinabing cardio, tumutukoy po ito sa ating puso. At pag sinabi namang vascular, ito naman po yung tumutukoy sa mga ugat na dinadaluyan ng ating dugo. Marami pong mga sakit sa puso na nakakaapekto sa mismong puso po natin or yung itsura ng puso, sa muscles ng puso, sa valvula ng puso, or kung paano nga ba ang itsura ng puso. Ganon din po, kapag ka ang problema ay nasa mga ugat, alam niyo naman po, pagka sinabing sakit sa puso, walang pinipiling edad. Maka, mapabata man or matanda ay nakakaranas ng problema sa puso. Kaya ngayon, aalamin natin ang ilan sa mga madalas na sakit sa puso na nararanasan ng mga tao at paano nga ba natin ito maiiwasan, at magbibigay po ako ng mga prevention tips para maiwasan ang mga ganitong sakit sa puso, higit sa lahat, first aid para sa mga tao na nakakaranas po ng heart attack. Pag-usapan na po natin ang isa sa pinakalaganap na uri ng sakit sa puso. Ito po ay tinatawag na number one, coronary artery disease. So, ibig sabihin, may problema yung coronary artery. Ano po ba yung coronary artery? Ito po yung ugat na nagsusupply ng dugo sa mismong puso po natin. Yung puso po kasi natin ay isang malaking muscle po yan. So nangangailangan din po yan ng supply ng dugo para ma-maintain nito ang pagtibok ng maayos. So kung yung coronary artery na dinadaluyan po ng dugo ay sumikip at nagbara. Bakit bumabara? Dahil po sa plaque build-up.
Ano po yung plaque build-up? Ito po ay deposito ng mga kolesterol, calcium sa atin pong ugat na siyang dahilan para ito ay sumikip. At worst ay ito ay mabarahan. Anong mangyayari pag nabarahan po yung coronary artery? Siyempre, hindi na makakadaloy yung ating dugo papunta sa puso. Ngayon, kapag ka wala ng supply ng dugo yung heart muscle po natin, anong mangyayari? Titigil po ito sa pagtibok, mamamatay po yung heart muscle, at makakaranas po ang isang tao ng iba't ibang simptomas. Katulad po ng sakit sa dibdib. In medical term, tinatawag po itong angina. Uh, ang tao, kapag ka mayroong coronary artery disease, nagli-lead po ito sa heart attack. Okay? Kaya kung may nababalitaan po kayo na may mga kapatid po natin na inata, uh, nagkaroon po ng heart attack, pinakaunang dahilan po nito ay dahil sa coronary artery disease. Nabarahan po yung mga ugat po nila na nagsusupply ng dugo sa mismong puso po nila. At worst, ang isa sa mga resulta po ng coronary artery disease ay heart failure. Naapektuhan na po yung trabaho ng puso po natin na mag-pump ng dugo. Kaya siya nagiging dahilan ng kamatayan. Ano po ba yung mga risk factor? Sino-sino yung mga tao na mataas ang tsansa na magkaroon po ng coronary artery disease? Sila po yung mga tao na may high blood, hypertension, matataas yung blood pressure. Pangalawa, mataas yung cholesterol level nila sa dugo. Pangatlo, mga taong naninigarilyo. Pang-apat, mga tao na sobra-sobra sa timbang or obesity. Panglima, sedentary lifestyle. Mga tao na hindi mahilig kumilos, laging nakaupo. Lalo na kung ang nature ng kanilang trabaho ay laging nakaupo. So napakahalaga pa rin po pala sa bawat araw ay tayo ay mag-ehersisyo, kumilos sa bahay para maiwasan po natin ang tinatawag na coronary artery disease. Pangalawang pinakamadalas na sakit, ito po yung hypertension. Hyper, ibig sabihin sobrang taas. Tension, ibig sabihin naman po pressure. Sobrang taas ng pressure ng dugo sa loob ng mga ugat. Ang hypertension ay tinatawag din po ang high blood pressure. Ito po ay binansagang silent killer. Madalas kasi ang mga tao na mataas ang blood pressure ay hindi nakakaranas ng anumang mga simptomas, kaya akala nila okay lang. Kapag mataas ang blood pressure po natin, nakakapagpahirap po ito sa puso. Nahihirapan na ngayon yung puso natin na tumibok Dahil sa sobrang taas ng pressure, pati po yung mga ugat po natin. So, kapag ka mataas ang blood pressure, nanganganib na mag-heart attack ang isang tao, makaranas po ng stroke, at mga komplikasyon sa kanilang puso at kanilang mga ugat. So, napakahalaga po pala na i-monitor po natin mga kapatid ang ating B P. Okay? Sana meron po kayong pang-B P sa bahay, lalong-lalo na kung talagang mataas ang blood pressure po ninyo. At kung talagang mataas, wag po kayong, uh, titigil sa pag-inom ng inyong mga maintenance na gamot para maging normal ang inyong mga blood pressure. Sundin po ninyo ang payo ng inyong mga doktor, kaya wag matigas ang ulo. Dahil kapag ka napabayaan po natin ang ating blood pressure na sobrang taas, okay, magugulat na lang kayo, may stroke na po kayo. Pangatlo na common complication po ng coronary artery disease at high blood ay tinatawag na heart failure. Nangyayari ang heart failure kapag ka ang puso po natin ay hindi na tumitibok ng maayos. Okay po? Nahihirapan na, napapagod na yung puso po natin. Ang nangyayari, nahihirapang huminga ang isang tao at nagkakaroon po ng pagmamanas sa buong katawan. Lalong-lalo na po sa mga kamay, sa paa at ganoon din po sa kanilang tiyan. Dahil po yan sa hindi na maayos ang pagtibok ng ating puso. Katulad ng sinabi ko po kanina, ito po ay resulta ng coronary artery disease, hypertension, o kaya naman heart valve problems. May problema sa mga pintuan ng puso or yung mga balbula ng puso. So para maiwasan po natin ang heart failure, napakahalaga po, uh, na tayo ay magbagong buhay. Magkaroon po tayo ng healthy lifestyle. Okay po? At uminom po tayo ng gamot na nararapat na inireseta ng ating mga doktor. O kaya naman kung tayo ay pinayuhan na mag-undergo po ng mga surgery, eh, pagsikapan po natin na ito po ay matupad or maganap. Ang apat na problema sa puso ay tinatawag na arrhythmias or tinatawag din po itong irregular heartbeat. So, para malaman po natin ito, uh, kung meron po kayong stethoscope sa bahay, pwede nyong itutok sa inyong mga tenga, pakinggan nyo po yung tibok ng inyong mga puso. Okay, ang normal heartbeat ay sixty to one hundred beats per minute. Kapag ka po ito ay sumobra sa one hundred, tinatawag po itong tachycardia, sobrang bilis. Kapag ka naman po ito ay mas mababa pa po sa sixty, ito po ay tinatawag na bradycardia, sobrang bagal. May pagkakataon din naman na irregular yung pagtibok ng puso. Kaya naman, biglang tumitigil, tapos mamaya titibok na naman. Yung iba naman po, nakakaranas po ng palpitation, yung sobrang lakas ng pintig ng puso. Ay, nagpapalpitate, kumakabog po yung dibdib sa sobrang lakas ng tibok ng puso. Kaya nagdudulot po ito ng uh, pagkahilo, yung iba naman po ay nahihimatay. So, Sa iba, ang arrhythmia ay harmless, sa iba naman ay napakadelikado at nakamamatay. Kaya napakahalaga kung marinig po natin ito sa mismong puso natin. Okay? Nakakaranas po tayo ng mga ganyan, yung mga nahihimatay, sobrang lakas ng tibok ng puso, sobrang bilis at bagal ng tibok ng puso. Mahalaga po ang pagpapakonsulta agad sa inyong mga doktor para maagapan ang anumang uri ng komplikasyon. Panglima po ay yung tinatawag na valvular heart disease. Yung puso po kasi natin ay may mga pintuan na nagbubukas sara every time na tumitibok yung ating puso or nagpapump yung puso natin ng dugo. Okay po, pag nagkaroon po ng problema sa mga valve or mga pintuan na yan, okay, nagiging dahilan para maapektuhan yung daloy ng dugo sa ating katawan. So, pwedeng sumikip yung pintuan o kaya naman po ay sira, hindi nakasara ng maayos yung pintuan. So maraming mga problema sa sakit sa puso na may kinalaman sa valvula. Okay po, pagka masikip yung uh, valvula, ang term po natin dyan ay stenosis. Kapag ka naman po uh, hindi po nagsasara ng mabuti ang valve, uh, tina- ang term po natin dyan ay regurgitation. So yung dugo ay hindi makakadaloy ng maayos dun sa pintuan, bumabalik, okay? Kaya nakakaapekto po sa daloy ng dugo. Nakakapagod kaya yan sa puso po natin. At kapag kaganyan, nakakaranas ang tao ng sakit sa dibdib, sobrang pagkapagod, hirapan huminga, at yung lunas po dito ay maaring daanin sa gamot o kaya surgery. Depende po sa sasabihin po sa inyo ng doktor. Pang-anim po na problema sa puso ay tinatawag na congenital heart conditions. Okay, ito po ay nangyayari kapag nagkakaroon po ng abnormalidad sa formation ng puso po ng isang sanggol doon pa lang sa sinapupunan ng kanyang ina. Ibig sabihin, hindi po na-develop ng maayos at normal ang puso ng sanggol habang siya ay pinagbubuntis ng kanyang magulang. Ang baby na ipinapanganak na may congenital heart problem ay maaaring makaranas ng isang depekto o kaya naman napakaraming depekto. May ilang mga congenital heart problem na talaga nga namang nakamamatay. Maaring biglang nakamamatay ito o kaya naman po pwedeng umabot ng ilang taon. Depende po sa mga gamutan or surgery na napagdaanan po ng isang bata. Ibig sabihin, napakahalaga po pala na ang isang babae na buntis ay laging nagpapakonsulta para malaman po niya kung normal ba ang pag-develop ng kanyang uh, sanggol dun sa kanyang sinapupunan. Para maaga pa lang, eh, malunasan na ang anumang uri ng komplikasyon. Ang mga simptomas po ng isang bata ay may problema sa kanilang mga puso ay maaaring kulay blue yung kanilang mga kuko, Kaya naman, hirap or sobrang bilis ng kanilang paghinga, madaling mapagod kahit hindi masyadong naglalaro or kumikilos, at antukin. Tanong, bakit po nagkakaroon ng mga ganitong congenital heart conditions? Bakit nagkakaroon ng problema ang development ng bata sa sinapupunan ng kanyang ina? Ang posibleng dahilan po nito ay yung genes ng magulang ay nahaluan ng iba't ibang factors, katulad ng problema sa kalagayan nito habang nagbubuntis or kalagayan ng magulang habang nagbubuntis, yung kinakain po ng babae, uh, ganun din po kung siya ba ay may sakit habang siya ay nagbubuntis, katulad po ng diabetes or sobrang taba or naninigarilyo ba or umiinom ng gamot. Lahat ng yan ay maaaring makaapekto sa nabubuong sanggol sa sinapupunan ng isang ina. Kaya dapat maingat ang isang inang nagbubuntis sa lahat ng kanyang ginagawa, sa lahat ng kanyang kinakain, iniinom na gamot, para hindi maapektuhan ang sanggol na kanyang pinagbubuntis. Now, pag-aralan po natin ang first aid ng heart attack. Kapag nakakita po kayo ng isang tao na nakahawak sa kanilang dibdib, sabi nila sobrang sakit ng kanilang dibdib, potentially nakakaranas po siya ng heart attack. So, ang gagawin po natin ay paupuin po muna natin ang tao na yon, pagpahingahin, pakalmahin, okay, paypayan, at kung masikip yung kanyang damit pang itaas ay tanggalin po ang mga botones, ang zipper para lumuwag yung kanyang masikip na damit. At and tanungin mo po siya kung meron ba siyang mga gamot na iniinom para sa sakit sa puso. Kung dala-dala niya ito, eh, tulungan mo siya para ito ay kanyang mainom. And kung tuloy-tuloy pa rin yung sakit sa puso, ay nararapat lamang na siya ay dalhin agad sa emergency room. Paano naman po ang isang tao ay nakaranas po ng biglang nahimatay, nawalan ng malay? So potentially, isipin po natin cardiac arrest naman po. Ibig sabihin, tumigil bigla yung tibok ng kanilang puso. Paano natin malalaman? So alamin po natin sa pamamagitan ng pagkapa ng kanilang pulso. Pwedeng dito, dito sa brachial artery, o kaya naman dito sa carotid artery. Pag wala po tayong makapa na pulso, okay, hindi talaga tumitibok yung kanyang puso, ay simulan po natin ang cardiopulmonary resuscitation. Ipump po natin yung kanyang dibdib. Okay, ipump po natin yung kanyang dibdib ng mabilis na ipump po natin yung kanyang dibdib ng mabilis at malakas para bumalik yung tibok ng kanyang puso. At yung iba naman po na nakapaligid ng mga tao ay simulan na na magtawag ng masasakyan papunta sa emergency room. Okay, kanina napag-aralan na po natin ang iba't ibang mga common heart diseases Ngayon, pag-usapan naman po natin paano nga ba natin matatamo ang malusog na puso. Okay, paano natin maiiwasan ang mga sakit sa puso? Okay, katulad ng coronary artery disease, hypertension, heart failure, arrhythmias, pwede pong maiwasan yan sa pamamagitan po ng una sa lahat, pagkakaroon po ng healthy lifestyle. Ibig sabihin po nito, i-maintain po natin ang balanced diet na mayaman sa prutas, gulay, whole grains, mga lean protein, yung mga protina na walang halong taba. Kaya kung hindi po kayo mahilig sa gulay, eh, simulan niyo na po ang kumain nito. Dahil malaki ang maitutulong po nito para lumusog ang ating mga puso. Pag-iwas sa mga maalat na pagkain. Yung mga pagkain na sobrang daming asin, katulad ng chichirya, okay, uh, mga sausawan na patis, toyo, at mga processed food. Alam niyo naman po, kaya nga, kaya nga tinawag na processed food dahil linagyan po yan ng napakaraming asin. Ano pa, yung mga pagkain na matataas sa asukal, katulad ng soft drinks, milk tea, cake, jam, at marami pa pong iba. Yung mga uh, inumin na matatamis katulad ng mga powder juice, iwasan po natin yan. Ganon din po yung mga unhealthy fats, yung mga cholest- mga cholesterol na pagkain ay iwasan na po natin. Pag-eehersisyo ng regular, araw-araw, i-aim po natin ang pagkakaroon po ng thirty minutes na exercise kada araw. Kung kayo ay naninigarilyo, tigilan na, alisin na ang paninigarilyo. Kung kayo ay umiinom ng alak, eh, limitehan or tanggalin na ang alak sa inyong sistema. Kayo po, mag-quit na po kayo sa pag-inom. Ganon din po, kung kayo ay nakakaranas na sobrang stress sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay, eh, i-manage po natin ng maayos yung stress. Okay? Yung stress na pinagdadaanan po natin, ipagpasa Diyos po natin lahat sa pamamagitan po ng pananalangin. At para mabawasan din po ang stress, ay matuto po tayo na huminga ng malalim. Inhale, exhale. Maraming beses hanggang sa kumalma po tayo. Okay, kapag galit naman po tayo, matuto po tayo na i-manage yung galit po natin. Okay? Bago po tayo magsalita ay huminga muna po tayo ng malalim at mag-isip bago tayo uh, magsalita. Ganon din po ang pag-maintain ng malusog na timbang. Okay, kung lumalaki po yung bilbil po natin sa tiyan, eh, tulungan po natin yung sarili na mapaliit po ito sa pamamagitan po ng pagkain ng tama at pag-e-exercise. Makakatulong po ito para ma-achieve po natin ang malusog na timbang. Paano natin malalaman kung tama yung timbang po natin? So, sa Google naman, meron naman po kayong mga Google, di ba? I-type po natin yung body mass index. Ilagay po natin doon yung timbang po natin ngayon at yung height po natin. And malalaman po natin doon kung tayo ay normal weight Overweight or obese. Kaya kung nalaman nyo po na overweight po kayo, gawin nyo po ang lahat ng paraan para mabawasan ang inyong mga timbang. Now, paano po kung meron po kayong talagang sakit sa puso na? Mataas na rin ang blood pressure ninyo at ang cholesterol po ninyo. So, napakahalaga po pala na araw-araw ay i-monitor po natin ang inyong mga blood pressure. Magkaroon po kayo ng regular check-up sa inyong mga doktor para ma-check kung okay na ba yung cholesterol po ninyo or okay na ba yung kalagayan ng inyong mga puso. Napakahalaga po na maging maagap po tayo sa ganitong mga pagpapacheck up, pagmamonitor ng B P, para maiwasan po natin ang mga komplikasyon at maalagaan po natin ng maayos ang ating mga puso. Kaya panghuling payo ko po sa inyong lahat, mga kapatid, kung kayo po ay nakakaranas ng anumang simptomas ng problema sa puso o kaya meron po kayong concern or nararamdaman na hindi nyo maipaliwanag sa inyong mga puso, huwag po kayong mag-alinlangan na magpakonsulta po kaagad sa inyong mga doktor. Tandaan po natin ang prevention at early detection. Maaga pa lang nalaman na natin yung problema natin sa puso ay makakatulong po para maisalba po natin ang ating buhay. At higit sa lahat, para magamit pa po natin ang ating buhay, para makatulong sa ating kapwa-tao, higit sa lahat, para makapaglingkod pa po sa atin pong Panginoong Diyos. Maraming maraming salamat po sa pakikinig at hanggang dito na lang po. Ingat po kayong lahat.